Isang magandang araw sa lahat ng aking mga kababayan. Mabuhay ang bansa ng Pilipinas. Nandito ako ngayon sa Pasay City, Philippines. Ito po yung Estrella Condominium guys dito sa EDSA Extension, malapit dito sa Globe. Yan. Ang pupuntahan po natin dito yung Globe para makita po natin yung view niya kapag gabi. Kasi talaga namang napakaganda po yung Globe dito kapag gabi. Kaya ang daming turista po dito na pumupunta para mapanood po yung Globe. Yan po yung Globe guys, yan. Yan po yung Globe ng SM Mall of Asia. Yan po. Ito po yung pinakadulo po ng EDSA. Yan. Kung makikita nyo guys yung mga design niya, bawat pagpapalit ng mga ilaw niya. Sobrang ganda po talaga. Yan. At ang kalangitan po, ang oras po ngayon nasa alas 6 na po ng hapon na pag-out ko po ng trabaho. Yan. Grabe, sobrang ganda po yung mga kapaligiran po dito. Ang dami pong mga nagbibideo, ang daming mga namamasyal po dito guys. Yan. Bali mas tinutukan ko pa yung globe para mas makita po natin ng mas mabuti. Yan po yung globe guys. Yan, may sumasayaw. Yan po, paiba-iba po yung design na inilalabas niya. Yan po yung sobrang ganda na design po ng globe. Yan po, grabe, dito ako namangha. Yan po, oh. Grabe, sobrang ganda po niya guys. Yan. Sobrang nakakamangha po, kaya maganda po tumambay po dito para panoorin po ito. Dito pa lang sulit na sulit na po yung ating makikita dito sa SM Mall of Asia. Yan guys. At maraming mga namamasyal talaga dito. Yan. At talagang tourist attraction po ito guys. Yan. Grabe. Grabe, ganyan po kaganda yung mga view dito sa Pasay City, Philippines. At ito naman po yung aking motor guys, Rusi Macho 125. Yan. Ito yung lagi kong kasama. 11 years na kaming magkasama guys. Yan. Matibay po yan si Rusi Macho 125 guys. Yan, pang long ride. Grabe, sobrang ganda po itong condominium nito guys. Yan, Estrella. Ang lawak pala nito. Design pa lang po, view. Grabe, ang ganda na po dito.
Kaya sa lahat po ng aking mga kababayan, sana po mapasyalan nyo rin po ang SM Mall of Asia dahil marami tayong makikita dito ng mga bagay-bagay na pwedeng makapagpasaya sa atin. At sa mga malalayo po, sana mapanood nyo rin po ito para makita nyo rin po ang mga tourist attraction po dito sa SM Mall of Asia. Yung mga kababayan natin nasa ibang bansa po na matagal lang hindi nakakauwi ng Pilipinas, at saka yung mga kababayan natin dyan sa Bicol, yan, sa mga Visayas po at Mindanao, yung mga malalayo po dito, mga Cagayan, Aparri, yan po guys. Sana mapanood nyo rin po para kahit malayo kayo, makikita nyo pa rin yung mga tourist attraction po dito sa Pasay City. Lalong lalo na itong Globe na talaga ng mga sobrang ganda at sa mga pagpapalit niya ng mga design niya, grabe, sobrang ganda yan guys, yan oh, grabe. Kaya sobrang napakagandang mamasyal po dito. Yan. Kapag pauwi ka po, kapag alas 9 na po matapos kang mamasyal sa seaside, ito po yung ating makikita at mapapanood kapag nag-aabang tayo ng mga masasakyan natin na papuntang Las Piñas, Alabang, Muntinlupa, Cubao, yan. Mga Ortigas, yan po. Yung mga Quiapo, yan. Kapag nag-aabang ka po dito guys, yan, mga biyaheng Cavite po, yan. Napakaganda po ang tumambay po dito habang naghihintay ng masasakyan dahil sobrang ganda naman po talaga ng mga tanawin at makikita natin dito yung mga jeep. Yan po, yung mga jeep po. Grabe, yan. Sa mga matagal na pong hindi nakakasakay ng jeep, shout out po, yan. 13 pesos na po ang pamasahe. Yan, minimum po ng jeep. Gagawin yata ang 15 na. Yan, grabe, sobrang ganda po ng view at yung mga jeep po dito, yung mga sasakyan natin makikita, grabe, ang gaganda po. Yan, ang ganda ng view guys paggabi dito. At yung ilaw na nagmumula po doon sa Globe na ilawan niya po itong Estrella Condominium, kaya sobrang ganda po yung view ng condominium. Yan, yan guys, grabe, ang ganda po. Yung mga bus po dito, yung mga jeep po, yung mga riders po dito guys, ang makikita natin habang pinapanood po itong Globe. Yan po, bola po yan guys, bola. Yan, kulay red na bola po yan guys. Yan, at iba na naman po yung design na nilalabas niya guys. Grabe, ang gandang panoorin po bawat inilalabas niyang design po dito ng Globe. Yan, ganyan po kaganda guys yung Globe dito sa SM Mall of Asia, ang bansang Pilipinas. Yan po.
Ang pinakamalaking mall dito sa Southeast Asia, ang SM Mall of Asia. Ito po yung pinakamalaki guys. At maingay po yung mga eroplano na dumadaan dito guys. Yan. Kasi malapit lang po dito yung airport, kaya dito dumadaan yung mga eroplano at maingay po pag naririnig po natin. Yan po guys. Ang ganda po nga panoorin itong design na ito. Grabe. Umiikot na kulay asul na may puti guys. Yan oh. Grabe, sobrang nakakamangha po talaga ang mag-video dito para i-share din po sa inyo na hindi po makapunta dito dahil malayo sa inyong lugar. Yan po. Sinishare ko na po sa inyo guys para makita nyo rin po yung mga iba't ibang design po ng globe dito sa SM Mall of Asia. Grabe, ang ganda po. Yung mga sasakyan po dito. Yan, habang nakasakay sila guys, ito po yung makikita po nila dito na sobrang ganda po talaga ng design ng globe. Yan po. At ang kalangitan guys, grabe yung mga ulap po dito, yung langit talagang makikita mo talaga yung mga view. Yan po, grabe, sobrang ganda po yung view po dito. Yan. Grabe, ang ganda guys. Kaya shoutout po sa lahat po ng mga hindi pa po nakakapunta. Yan, sobrang ganda po. Ayan na naman. Grabe ang mga kalangitan po dito, ang ulap talagang sobrang ang ganda ng view. Yan po. Grabe yung mga ulap po dito, parang uulan yata guys. Yan, yan na naman po yung SM Mall of Asia, ang pinaka malaking mall sa Southeast Asia. Yan po ang SM Mall of Asia, Philippines. Grabe, ang ganda. Ang dami pong mga turista po dito na pumupunta guys, lalong lalo na sa seaside. Dahil hindi rin magtatagal, mawawala na rin po ang seaside dito guys dahil sa reclamation project po ng SM Mall of Asia. Yan. Mabuhay ang bansang Pilipinas.